Tang-tangkon to niya.
Oo.
Para may merinda mamaya. So, magpatanok ako ng saging. Dupin nyo na ka magkain. Up.
Ako taya!
Tapos, kain tayo.
Dara jara dito mi, dara jara. Dara jara.
Ayun guys, kanin.
Ay, ma mabalon to.
Tapos, mayroon akong laswa. Ayun.
Ito mo dama, mama.
Ayun. Mm. Fresh na fresh yung mga gulay. Tsaka, mayroon akong pritong isda. Ayun.
Yo me, ang silig dya pula sa drapugan dya.
Ay, ihaw pala, ihaw.
Ay, ay, ako. Ay, ay, kitan. Bin, bin, bin. Ano? Bin. Spray? Wala to. Wala to. Matawa ko pon. Tawa ko pon, ma. Ma, pon.
Bula rin.
Tawa ko po. Ay! Ay, tawa ko pon. Ay, tawa ko pon.
Kaya dara. Pang balik to talong.
Matawa ko pon. Pakay. Sige ako.
Grabe, literal na nakakapigil hininga yung makeup setup ko.
Tan, tan, pakay.
Binalot ko lang naman ng yarn yung buong face ko.
Pakay.
Welcome sa behind the scene ng ating yarn makeup look.
Pakay. Pakay, tan, pakay.
But first, let's sanitize our hands. And I'm using my all-time favorite, Alcoplast. Never yan nawawala sa makeup table ko kapag gumagawa ako ng mga makeup transitions.
Pakay, tan, pakay.
Dahil makeup starts with clean hands. Going back sa makeup look natin today, honestly, nahirapan talaga ako sa makeup look na to.
Tan, pakay.
Kailangan ko pang tanggalin yung ring sa bangs ko. Dinidikit ko kasi yung yarns individually, lalo na yung sa outer parts.
Hindi ka maligo o hindi?
Kaya medyo tumagal ako sa part na to. And after five long hours, bago ko lang natapos yung base ng makeup look na to.
Maligo o hindi? Maligos?
And finally, yung enough for the details.
Hindi ka maligos?
By the way, yung gagawin ko nga palang character is si Coraline.
Hindi ka?
It's from a stop-motion animated white queen. And since basang-basa pa to, ng gumamit ako ng hair blower para mabilis yung drying process.
Ako lang eh. Maligos o hindi?
Ginupit ko rin yung yarn hair since masyado nang mahaba pa Coraline's hair. And here's our final look after eight hours.
Maligos?
And matatapos lang ng twenty minutes after shooting the transition, kailangan ko nang tanggalin itong makeup look na to.
Tumba pala tayo.
Sobrang satisfying na tanggalin yung yarn sa face ko. And finally, Nakakahinga na ako ng maayos. To remove the glow and the makeup, kumain ako ng After this, maligo muna ako just to make sure na malinis yung face and body ko before going to
Bakal, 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 tan, bakal, tan, bakal, tan, bakal, tan, bakal,
Yan! Luto na ang chop suey ni Pusoy!
tan, bakal.
Lagyan mo na yung ano, yung kamatis sa
Tahu, hindi ako ama.
Mmm, bango naman! Buti pa kayo masarap magluto.
Ano?
Ay, hindi naman.
Hindi ako, hindi. Hindi ako tahu mo.
Ay, naku, sorry po, okay lang po kayo?
Ano? Bakal. Bakal.
Magkano bili mo kay isda mo, ne?
Hindi.
Ha?
Ano?
Magkano bili mo?
ninety.
Nubinta lang to?
Bakal, bakal.
Lahat na to?
Mm-mm.
Mura na. ninety peso lang, mura.
Bakal.
Kaya nga ako eh. Wala akong oras para magluto.
Bakal, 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 bakal,
Sa akin ang goto. Kasi nung bata ako, lagi merong nagluluto para sa akin. O Atong, ako na dyan.
bakal. Bakal, stop. Bakal. Bakal, stop.
May no?
Bakal. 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 Bakal hindi, bakal stop. Bakal. Bakal hindi, stop. Buaya. Doon. Rice. Rice. Burger. Ano ba mo? Tubig. Tubig lamang. Burger. Ini bako. Kwenta mo.
Ubos ko ni isa, ne.
Ito.
Sarap.
Nakanak ako ka.
Hmm?
Saging. Nakanak ako saging.
Mm-mm. Ang cellphone ko itong sakit niya. Yan. Mas maganda pa nga yung <laughs> ano eh. Hindi yun nagabisyo-bisyo.
Gapatay mo tagang tinit.
Hmm?
Gapatay ko maginit.
Mm-mm.
Init.
Bali na mabuti man tablet ako. Ay, ubos ko gini. Ang sarap. Ang malaki pa. Ubos ko gini. Ah.
Pakay! Pakay!
Hmm?
Hindi akong chicken. Chicken!
Saan saging ko na?
Lagi nga.
Yung binili mo?
Ano? Ano? Ano mo? Pop. Ano pop? Ano king kaon mo? Lollipop? Ano mo pangawat ka?
So, iinom ako ng gamot. Yung inumin ko ngayon is
Parang rugasan niya niya bilin, rugasan niya loko kay magbumba ko.
yung aking vitamin B
Ako pa do?
at yung aking uh, atorvastatin.
Yeah! Hindi ko ka?
Aha. Hmm. Yun, atorvastatin. May eight pa. Diba? Ah, nine. May nine days pa ako. Yun. So, ito yung aking maintenance. And then, mamaya-maya, tapos ko inom nito. Uh, mamaya na ako inom ng aking telmisartan kag yung aking uh, aspirin.
Tapos, Aranay.
So, regarding sa health natin, okay yung gising ko. And then, hindi pa ako naka-B P mula kanina pagising ko. Mamaya-maya na ako mag-B P. Yung immune system ko naman, yung allergy ko sa dugo, uh, thanks God naman kasi hindi siya natitrigger kasi mga fresh yung mga kinakain ko dito. Kaya isa yan sa dahilan kung bakit na umuwi na ako ng probinsya. Para fresh yung mga gulay at saka isda. So, hindi ako nagra-rasis. Okay guys. Ganyan yung buhay sa probinsya, ano. Sana makarecover ako sa immune system ko na allergy sa dugo. Of course, nakarecover nga tayo sa stroke, makarecover din tayo niya, nakapaglakad na, nakapagsalita. Ano.